Yan talaga sa Ilyari ay.
Isa.
Ay, nonoy, sandali ah. Susok lang ako.
Uy, naku, hindi ko na mag-
Sabi, sayang na, nabaling kong parang di man sayang sayang.
Ito nga pala yung pamangkin ko, susok lang. Titingnan ko ngayon kung kaya niya ako. Doon na tayo sa kalsada.
Di man kaya. Doon ka na lang sa labas mag ano.
Yayabang lang siya, grabe.
Doon ka na lang sa labas mo.
Hindi doon sa labas na tayo.
Doon, doon ka na lang sa labas sumakay.
Kaya mo na ako. Saan labas?
Doon oh. Di naman tayo kaya dyan. Grabe ka na mulag.
Saan tayo pupunta nga pala? Saan tayo pupunta? Ikaw, isama mo ko kasi mag-vlog ako. Good morning, guys. It's it's day in the morning. Nakita natin si tatay. Nahihingiin ko yung sundang niya kasi ang haba. Good morning. Iniwan ko naman. Okay. Saan tayo pupunta?
Bibili tayo ng pansit.
Okay. Bibili kami guys ng pansit. Almusal sila. Pero medyo maganda naman ang kalsada na rito. Dahan-dahan ka lang. Dahil wala ko dito tsinelas. Dahan-dahan mo kasi. Huwag kang masyadong madali. Okay. Ano ba dahil? Dahan-dahan ka dahil may lubak nga ano eh. Medyo takot ako dito eh. Kasi ang liit itong ano ko. Mura.
Ah!
Ay, ako noon eh. Kasi mapakita ko yung eskwelahan. Ayun. Oh, yan. Ito yung barangay San Pedro ng Iriga. Makikita nyo guys, yung bahay dito, mga payak lang sila. May mga manok na sinasahan mo na yung aso. Hindi katulad.
Aso? Yan, ganda.
Ganda ng view. Ang oras ngayon ay mga alas sais na ba? Oo. So, dahan-dahan ano eh. Kasi mabigat ako.
Di yan.
Mabigat kasi ako, mayabang lang ito. Pamangkin. Kasi nga, lagi ka nagmumotor dito.
Lagi, araw-araw.
Actually, nakapaalam ako guys. Wala na ako nakuha ang tsinelas.
Ay, chinilas lang.
Dahan-dahan na. Yan, may kasalubong kami. Pero, sino ba yan?
Sana dito sa chinilas ni Papa.
Hayaan mo, iniwan ko sa kalsada. Kukunin yung lalaki. Yung lalaki lang naman ang pagbibintangan ko dun eh. Kasi siya yung may... Uy! O, tingnan mo ko! Uy! Uy! Uy, yan. <laughs> Yun, guys. May nangahabol sa amin na aso. Medyo pala nakakatakot dito kasi ang mga aso dito talaga. Nanghahabol sila. Akalain mo, dalawa sila kaagad. <laughs> Yung laban. Uy, magdahan-dahan ka mamaya kasi.
Ano?
Ito palang aso dito guys, na kinabanggit ko lang eh. Akala mo hindi mga tao ito nangyari. Nakita mo yung mga tao kasi yung mga ano nila, matatapang guys yung mga aso nila. Nakita mo, dito tayo ngayon pupunta sa talipapa nila sa San Pedro, may talipapa rito. Ayan, makikita mo. Itong mga tao rito, patambay-tambay lang sa kalsada. Kasi ano, dito kami sa bilihan ng, saan to guys?
Tuba.
Tuba. Ito yung Tuba, pamilihang bayan nila. Ito tayo ngayon sa harap ng Barangay Hall ba to? Health Center. Igano nga ito, ibuto. Itali mo. Itali mo. Igpitan mo. Yan. Huwag nang masyadong eh. Ito. Nagpapahigpit ako ng tali kasi <laughs> nalalaglag yung pantalon ko. Ngayon, ito tayo ngayon sa harap ng Barangay Health Center. Kita mo yan. Yan yung Balanga Barangay Health Center ng San Pedro. Kita mo. Ito yung outpost nila. Kaya umaga ngayon dito guys, kaya makikita mo. Wala pa? O wala pa siyang nabili. Wala pa siyang nabili kasi umagang umaga pa. Pero makikita mo. O saan tayo pupunta? Ha? Balik ulit tayo. Eh, wala kami nabiling pansit ng bato. Halika na. Ha? Magdahan-dahan ka doon sa aso. Turuan mo ako magmotor. Ano ba ang sikreto pag nagmotor? Kunyari, mamaya, turuan mo nga ako. Kasi di pa ako marunong magmotor. Kaya isang totoo, hindi ako marunong magmotor. Pero itong pamangkin ko, maiksi lang pero mayabang lang. Pag maiksi, ano niya, ano? Ako po. Hello po. Kaya ako kinakatakot. Maganda nga.
Nakikita nyo guys.
Oo, makikita niyo. Diba, dyan ang tao. Ito po yung high school nila. Ano to? Tuloy. Ito yung, ano to? High school. Itong San Pedro High School ito, actually, yung eskwelahan nila. Makikita mo? Ah, ito, San Pedro, San Pedro High School. Yan, yan, yung tatak nila, oh, San Pedro High School. O, San Pedro National High School. Yan yung high school nila. Pero ito daw ang maganda. Kaya, Yan ang mga bahay. Ah, an- anak yun ni Manay Tiny, yung lalaki ngayon, yung apo yun. Oh, ang itim-itim na dati ng mga kabataan no, ng ano, no. Ano yun kasi lagi sila nakabilad sa araw. Oo, oh, di ba?
Videoan mo yung aso mamaya.
Ano, ano?
Yung aso.
Ay, huwag kasi kagatin baga tayo nun. Huwag mong videoan. Ah. Ayun, may kasalubong kami. Kusina kasi si Ron yata yan eh. Oh. Balik na kami guys kasi wala naman kaming nabili. Kasi hindi pati ako bumabalanse pag natatakot ako, nanginginig ako. Oh, daan kasi para maganda yung kuha. Pabalik kami kasi wala naman kami nakita. Na ano yun, pansit ang bibilihin niya. Kaso pakitang gilas, nandito yung aso nang hahabol. Wag na tayo, wag na tayo, baka at paano?
Humawak ka lang.
At paano hindi, hindi maniwala ka sa akin. Tumigil ka tuloy kaysa yung ano para masipa natin, oh. Kasi pag mahabol ka niya, kawawa yung aso guys kasi nakakatakot. Nanghahabol yung aso kasi. Uy, kailangan mo ito naman eh.
Dahan-dahan lang na.
Paano magiging maganda yung kuha natin nito sa mga view na ang bilis-bilis mo naman, imbis nakiki... Saka at ako kang para madali kasi mabuti kung hindi lubak ng daan. O yan, mga bahay dito guys. May mga ano lang dito. May mga bahay na bato, pero during that time, ito wala pa itong bahay na bato. Wala pa masyadong bahay na bato eh. Ngayon naman, pinagbubulig-buligan niya mga bahay dito. O guys, mayroon na naman parating na lalaki.
Tawagin mo yan, Buboy yan.
Buboy.
Buboy yan, Buboy.
Sinong Buboy yan?
Basta tawagin mo lang, Buboy.
Buboy! Sino yung Buboy na yun? Sino nga?
Ano,
Anak na yun. Kilala ko yung mukha eh.
anak hindi ka do, ano, yun.
Pancho ba yun?
Hindi, ano,
Pero wala namang sira yun.
wala.
Ilang taon na may anak na.
Dalawa anak nun. Kaya naghiwalay, hanap ng iba dito, yung dito.
Naghiwalay sila. Ba't sila naghiwalay?
Hindi ko alam.
Kung hindi maputi, hindi nagpipi yung lalaki.
Naghanap pa ng iba.
Kaya niya mayroon na naman siyang bago. Uy, guys, ma, maano, bumibilis na naman kami. Pero guys, makikita mo yung bahay nila. O, titingnan natin, magdadaan ka kasi. Ito yung bahay nila. Ang ganda, may mga kamaisan. Tapos dadaan tayo rito. Ang unang bahay na makikita mo talaga is bahay yan nung kapatid niyang nag-asawa na. Ang bata pa, fourteen anyos pa lang nag-asawa na. Ayan, o.
Pagbaba natin yung bahay na nila. Sinasabi ko kanina kanina.
Bakit iniwan mo yung tsinelas?
Oh, andito na kami pero wala naman kami actually nabili. Pero maganda nito, nakapag-vlog kami ng isang maraming salamat sa panonood ninyo guys kasi nanonood itong aso, nag-aabang na pala. Halika na! Ito yung mabait na aso, huwag mo na gugulatin. Hmm. Ito, feeling pogi lang naman siya actually. Pero ang size niyan guys, four eleven. Kita mo si Gloria Arroyo.
Yung tsinelas yung kunin mo.
Ayun. Pamangkin kong pinakamalambing. Ngayon, sa sobrang tamad ng mga tao rito guys, imaginein mo ah, kagigising pa lang, nakahiga na naman. Tingnan mo. Tingnan mo mabuti guys. Oh. Feeling niya. Di ba galing yan sa pagtulog? Pero dito sa probinsya, pwede kang matulog pagkagising mo. <laughs> Yeah.
Classic vlog yan.
<laughs> Yung maganda rito guys, kasi tingnan mo, galing yan sa tulog, pero actually natutulog na naman. Oh. Nahiya naman siya sa camera, kaya ayan, gumising. Ito naman si Annalisa. Ang oso kasi dito guys, yung hindi naman talaga sila nagchichinelas.
Chinelas.
Ang tsinelas nila, bitbit nila para ma-preserve. Eh, tingnan mo. Hindi sila nagchichinelas guys. Ay! Genuine na yan. Pero maganda naman itong ano nila. Kagaganda nito mga bulaklak nila rito, mga gumamela.
Tadigin.
Napakaganda ng umagang-umaga makikita mo itong mga ganito. Meron silang mini garden dito. Kung titingnan mo, halatang hindi man lang nila tinitrim. Wala sa forma eh. Yung, pero pwede na.
Wala si Jinwin. Si Jinwin lang nagtitrim ka.
Eh, si Genuel pala kasi hindi na. Pero maganda itong mga roses. Ma, bibigyan kita ng bulaklak, ma.
Akala ko sanib to.
Matagal na ba kitang gustong bigyan ng bulaklak? Ngayon lang pala tayo makakalibre. Ha?
Akala ko sanib ito, oh, hindi pala.
Ayun. Yung asawa ko tumang...
Tumbang.
Ha? Ito. Napakaganda. Pero pag pumasok ka, maganda, di ba magaling tayo sa magagandang lugar, mga bulaklak. Pagpasok mo naman dito, biglang magbabago yung aura ninyo.
Mas gumaganda.
Kasi actually, hindi naman magaganda ang mga tao rito masyado.
Mas gumaganda. Gumaganda ang paligid.
Si, si ano nga, <laughs> binidyo ko si Sir. Dito ko ako guys, dito ko na makakita sa barangay, nakagigising pa lang, matutulog na naman. <laughs> Ayan yung mga mais nila rito, ang lalaki. Ito, malalaki dapat itong mais, mas malalaki pa dyan ang mais nung panahon. Kaso itong isang ito, ang ginagawa ng isang ito, palibasa sa bungero ito, ipagpaparabenta daw yung mais.
Binian. Pasahe.
Kaya nangyayari, hindi sila makapili ng maayos. Ipagpaparapakain niya dyan sa manok.
Nagkakapinay ka ka.
Napakapakas kasero pala nito ni anong mag-drive.
Init na pala.
Alam mo ba? Sabi ko magdaan-daan kayo, hinahabol kami ng dalawang aso. Doon sa parapit sa tuba. Hinahabol kami ng dalawang aso doon sa tuba.
Kasi na nadidisgrasya ka mo.
Kaya nga no.
Ay, ina.
Iba-iba kay kang tuntun lakarakan ka ano.
Di na nga ako isinawat. Ang punta kami sa Mampili. Maganda doon. Saan na naman pupunta ba yun?
Panaga yun eh. Naga. Pag ganyan, panaga.
Ma Uy, mas delikado ba ang kalsada doon? O maganda na rin?
Oo, mga rough road. Panaga po. Kung saan mo na yan, umiba na yung kasahan. Pan mo.
Ayan na yata.
Ah, hindi. Iba naman itong nagmumotor na to.
Ay, sumama ka na sa tuba. Yung pinaramog ko si Uno yan.
Pero doon yung tinapay lang. Yung maraming langgam.
Ito, yung tinapay dito guys, ipinapagpag lang siya. Hindi katulad di ba sa ano,
Ka na lang.
Ito, marami yan.
Butik na yung kagabi ko pa yata yan nakita dyan sa labas.
pinap, oh yan, pagpagpag, oh.
Sa bag.
Yung kakaiba rito sa San Pedro kasi ipinapagpag lang yung mga tinapay. Wala pa akong nakitang ganito guys. Medyo kakaiba to. Oh, tingnan mo ha. Oh, pinapanood niya kung nasaan yung mga langgam.
Saan na si Nono Batigran?
Tapos, sabay subo na niya. Oh, <laughs> tingnan mo. Ito yung kakaiba rito.
Yan ang pinaka-oven nila.
Ito yung asawa niya naman. Umaga-umaga may pabango. Ewan ko rito ba't may mga pabango. Kaya pala sila lumama.
Pabango ga.
Ay, ang maganda rin pala, ang panimpla nila, wala sila guys kutsara. Tingnan mo, nakakadiri yung ginagawa nila guys. Oh, ayan oh.
Ito ba kasi oh. Huwag na, okay.
Mm. Kakaiba ito, mga pang ano talaga ito.
Ito ang pabango namin.
Ah.
Kaya inaanak ko si Uno, di na nga nini pinanap.
Kaya pabanguan ko yan kasi
Yung isang natutulog na Oo.
Senyorita yan, di ba? Saging. Dalang ako ng ano.
Tama na muna to guys. Putulin na muna natin dito.
Tanim ko doon.
Hmm. Saan may tanim yan, Nunobi, sa bubong?
Doon sa ano, yung santol.
Ay, naku, Nunobi, huwag ka nang magtanim doon.
Okay.